Harvest tayo ng broccoli. Yan. Grabe, ang laki oh. Ang laki. Pwede na to. Wow. Grabe, isang ano oh. Mm. Mm. Ah, dami nating na-harvest. Anya. Diba? Dami pa. Eee! Samahan niyo po akong mag uh, imbak ng ating tomatoes. Marami tayong na-harvest ngayon sa ating garden na mga kamatis. I-stock natin yung iba para sa winter. Last year, ganun din yung ginawa natin dahil pagdating nga naman sa winter ay napakamahal ng kamatis. Kaya itong mga to ay na-stock na ni Daddy nung kailan, nung may mga unang na-harvest natin. Pwede natin magamit pang gisa or pang sinigang or pang sabaw, ganun. Pagdating kasi ng winter ay talaga namang ang mahal ng kamatis. Kaya ngayon pa lang, habang summer pa lang, ay mag-i-stock na tayo para sa winter. Siguro magtitira lang tayo ng ilang piraso. I-freezer lang natin mga to. Katipid tayo ngayon. Pwede nyo rin itong gawin kung marami kayong ano, na-harvest na, na kamatis. Ayan, pwede nating pang-stock.